Good day mga kanegosyo. Sopas lang ang tinda. Mas kumikita pa to kaysa sa maraming tinda na karinderya mga kanegosyo. Ako nga pala si Jepoy, isang negosyante. Isa rin akong D J. Kung kailangan nyo ng D J sa club, sa bar, sa event, message lang kayo sa page ko or comment lang kayo mga kanegosyo. Bilang negosyante, meron akong sampung taon na karanasan na pagkalugi sa pagninegosyo. Tunay na negosyo lang, hindi networking ha. Sari-sari store, barbecuehan, rental, bilyaran, rental. Eto mga kanegosyo, kung nagsisimula ka palang magnegosyo, tapusin mo tong video na to, sigurado marami kang matututunan. Ito yung mga hindi ko alam nung nagsisimula pa lang ako magnegosyo. Kung nagninegosyo ka naman na, malamang isa, so, isa to sa dahilan kung bakit hindi lumalaki yung negosyo mo. Kwento ko lang mga kanegosyo. After ko malugi ng sari-sari store, ang pangalawa kong naluging negosyo is barbecuehan. Sa negosyong barbecuehan mga kanegosyo, hindi ko pa rin alam yung focus in one dito eh. Sa negosyong barbecuehan, wala pa rin focus. May tinda kang pork barbecue, may tinda kang tenga, may tinda kang bulaklak, may isaw, may, may balon-balunan. Pag sinabing focus in one mga kanegosyo, kung sinabing sopas lang yung tinda mo, wala ka nang makikitang champurado, wala ka nang makikitang bentang pansit, spaghetti, lugaw, sopas lang, focus lang sa so- Eh, ma, eh, eh, kanegosyo, may naghahanap ng pansit eh, may naghahanap ng champurado. So magluluto na rin ako ng champurado kaysa sopas lang yung tinda ko. Mali mga kanegosyo. Minsan ang customer natin pahamak. Kapag nalugi ka naman, hindi naman pera ng customer mo yung malulugi eh. Ba't mo sila susundin? Pwede mong, pwede ka magpasensya. Ah, pasensya na po, sopas lang yung tinda ko. Sa kabila pong karinderya, meron pong champurado doon. Pero every time na makakaisip kayo ng sopas, sa akin kayo bibili mga kanegosyo. Ano advantage kapag nakapokus ka lang sa isa mga kanegosyo? Una, yung marketing mo hindi sabog. Hindi kaya mahirap i-identify ng customer mo mga kanegosyo. Halimbawa, Paano hindi sabog? Sa halimbawa, papagawa ka ng tarpaulin. Eh, marketing materials yan, kasi part yan ng marketing. Ngayon, imbes na may nakalagay sa tarpaulin mong sopas, champurado, pansit, biko. Ngayon, dahil isa lang yung binebenta mo, nakapokus lang yung tarpaulin mo sa sopas. At lahat ng customer na nakakita sa tarpaulin mo, hindi ka nila hirap i-identify kung ano ba yung binebenta mo or san, san ba sila makakain ng masarap na sopas kapag gusto nilang kumain ng sopas. Pwede ka tinda ng sopas, M W F, hindi araw-araw. Ang mahirap sa mga negosyanteng baguhan ngayon mga kanegosyo, kapag kumikita na sila, ang iniisip nila kung anong idadagdag nilang produkto. Bagkus, kung ikaw ang nagninegosyo at kumikita ka na, isipin mo kung paano mo mapapapranchise yung negosyo mo or ma-apply niya ng distribution model. Ang mga negosyanteng kumikita, mga kanegosyo, nag-iisip sila kung anong idadagdag nilang produkto. At kapag nangyari yon, ayun na, simula ng dilubyo nila. Dahil mawawala na, ma-out of focus ka na eh. Yung inventory mo mahahati na, yung tarpaulin mo, iba-iba na nakapost. Pati yung mga customer mo mawawala na rin. Kung nalulugi ka naman mga kanegosyo, ibig sabihin kailangan mo pang magbawas ng negosyo mo or ng binebenta mo. Yung ibang negosyanteng nalulugi, nag-iisip kung anong idadagdag nila. Much better na lang isara mo yung negosyo mo kesa naman dagdagan mo yan, as mas malaki pa yung ma- malulugi sa yung pera. Pag sinabing isa lang, isa lang mga kanegosyo. Minsan mahirap sa mga isa, eh bakit yung ganito, mara? Mga kanegosyo, kung nagsisimula ka magnegosyo, yung resources mo ng pera, limited lang. Hindi naman limpak-limpak yung pera mo. Agad eh. Kaya ka nga nagnegosyo eh. Focus in one mga kanegosyo. Un-, hindi ka rin hirap i-monitor yan, tsaka yung inventory mo. Hindi mo may, hindi ka mahirapan ma-monitor yung inventory tsaka cash flow mo.
Kaya kung nagsisimula ka palang magnegosyo, sikapin mo mag-focus in one. Hanapin yung community ng mayaman, brandingan yan, sabihin mo Jepoy Sopas, applyan niya ng sistema, at applyan niya ng business model tulad ng franchising, distribution, manpower, software, licensing. Doon ka tunay nakikita mga kanegosyo. At pang-apat, kailangan na natin gumawa ng original content dahil kasama sa trabaho natin yan bilang negosyante ang paggawa ng original content. At kung umabot ka sa dulo ng video na to, subscribe ka naman sa akin, heart mo na rin tong video ko. Comment ka lang, sabihin mo sopas. Kung nakakain ka ng sopas, sabihin mo sopas. Bilang negosyante, kung dumadanas tayo ng pagsubok or struggle, huwag natin kalimutan mag-pray kahit anong religion natin. Ingat tayong lahat. Peace.